Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago sumikat si Nikola Jokic, ang nagbubuhat ng Serbian national team ay si Milos Teodosic. Possibly noong kasama siya ni Joker sa team, ang only time na hindi si Jokic ang best passer sa team na kinabibilangan niya. Kung may oras nga kayo ay panoorin niyo ang highlights niya at tiyak na bibilib kayo. Elite shooter din siya mga kaibigan. Subalit medyo late na nga siya pumasok sa N B A. thirty years old na siya pumasok sa liga at matanda na ito para sa isang rookie, lalo na at teenager pa lamang ay pro na siya sa Europe. Aminado si Teo na late na siya pumasok sa N B A at pinagsisisihan niya ito. Binago daw siya ng Amerika dahil nakafocus talaga dito sa training at naging serious worker nga daw siya mga kaibigan. Pagdating mo nga daw sa gym ay may breakfast na kagad na nakahanda at humiga ka lamang ay may nagmamasahe na sa'yo. Sa Serbia nga daw ay one hundred shots lamang ang magagawa niya sa thirty minutes, subalit sa Amerika ay umaabot ito ng four hundred dahil may coach na pumupulot ng bola. Nagiging enjoyable nga daw ang training at kung napaaga siya ng punta dito ay malamang na extend nito ang kanyang career. Dito nga daw ay seryosong off-season, habang sa Europe kapag off-season ay talagang bakasyon ito. Kaya naman ang dumating nga siya sa N B A mga kaibigan ay inulan siya ng injuries dahil hindi sanay ang katawan niya sa heavy training, kaya naman dalawang season lang siya sa N B A and averaging only eight points and four assists per game. Subalit kung sa Europe lang nga ang pag-uusapan, kayang-kaya niya nga tapatan ang tulad nila Tony Parker, Dimitris Diamantidis, Spanoulis o kung sino pa man sa usapan ng best European point guard of all time. At patunay nga dyan ang kanyang mga awards at stats. Kung hindi nyo pa kilala si Milos Teodosic ay subukan nyo nga siyang panoorin mga kaibigan at maiintindihan nyo kung bakit sinabi ni Kevin Durant noon na siya ang best passer na nakalaro niya. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang good news naman dahil hindi lamang si Jayson Tatum bagkus pati na din si Damian Lillard ay nagsisimula ng maglakad matapos na magtamo ng Achilles injury. Nagtamo nga siya ng injury noong April twenty-seven, twenty twenty-five, subalit makikita nga natin ang pinagkaiba. Kung napanood nyo nga ang ilang videos online kung saan si Jayson Tatum ay komportable nang naglalakad, si Lillard nga ay kapansin-pansin na medyo hindi pa normal ang lakad nito, na kung iisipin natin ay mas nauna nga ng fifteen days si Lillard kaysa kay Tatum nang inoperahan nito dahil sa injury. So posibleng ito na nga ang pinagkaiba ng edad na twenty-seven years old ni Jayson Tatum kumpara sa thirty-five years old ni Damian Lillard. Posibleng nasa medical staff din na nag-handle ng injury na ito, considering na medyo matagal ngang free agent si Lillard at walang team medical staff na nag-handle at panay personal trainers lamang. O sadyang edad lang talaga nila ang pinagkaiba mga kaibigan. Ganun pa man ang mahalaga ay expected sila na makagawa ng full recovery. Noon nga ang Achilles injury ay considered as career-ending injury. Subalit dahil nag-advance na din nga mga kaibigan, ang medicine natin ay naging posible ng pagbabalik mula sa delikadong injury na ito. Magandang halimbawa nga si K D na nanatiling consistent ang numbers matapos na magtamo ng injury na ito. Ano ba ang masasabi niyo tungkol dito?